Ayun mga ayos, magandang araw. Uh, ito nga pala yung update dun sa binaklas kong starter kahapon. So ito yun, nabuo ko na. Bali, kinuha ko lang yung mga ibang parts na kailangan ko dun sa mga nasirang starter pa na nakatambak dito. Ang naging problema nito ay itong kanyang Bendix drive. So may time na nag-stack up siya. Kaya ang nangyari, umiikot na lang siya, hindi na siya pumapalo. Ang purpose kasi nito ay kailangan pumalo yung kanyang gear para mag-engage dun sa flywheel para umandar, mag-crank. So ito, ginawa ko ito ngayon lang. So bali ano, susubukan ko dun sa unit kung okay na. So bago natin isalpak, i-try muna natin na ano, kung gumagana na. So ito guys, naglagay ako ng ano, ng pang jump sa baterya para masubukan kung gumagana na itong ano, starter na ginawa ko. So kapit natin yung kanyang negative. Then itong positive, i-tap lang natin ito sa kanyang, so try natin dito sa kanyang solenoid. Ayun, pumapalo na. Try natin dito sa kung iikot. Yun, lakas pa rin. So ito, goods na to. Bali gumagana lahat. So subukan natin isalpak ito dun sa ano, sa unit para ma-try natin mapandar. Ito yung unit na ano, na kinakabitan nitong starter four H K one ang makina.